Sa dami ng magnanakaw ngayon, kailangan lagyan talaga natin ng security yung ating motor. Kung ayaw mong umiyak na lang at magsisi kapag ka nanakaw na yung iyong motor. Itong ginawa ko, simpleng security lang to ng ating motor. Mura na, matipid pa, hindi pa nakaka-drain ng battery. Switch lang ito. On and off kahit anong switch ang gamitin mo. Kapag ka pinindot natin, ganito mangyayari kapag ka pinersang buksan yung ating susian. O diba, bumubusina siya kapag kabubuksan itong susian. Lalo na kapag ka puwersa yung ating susian para buksan. Sa ganitong paraan, tiyak na makakakuha ito ng atensyon sa mga tao na nasa paligid. Kaya malamang sa malamang, makakaligtas ang iyong motor laban sa mga magnanakaw. Kapag ka naman gagamitin na natin ang ating motor, make sure lang na naka-off yung switch para magamit natin yung ating motor. Then kapag ka naman ipaparada na natin, make sure na i-on natin yon para mag-alarm kapag ka may magpuwersang magbukas or magnakaw sa ating motor. Paano yan gawin? Panoorin mo lang video hanggang dulo para magawa mo na rin sa motor mo at maprotektahan mo na rin ang motor mo laban sa mga magnanakaw. Dati, laging two-way alarm ang nilalagay ko para sa security ng aking motor. Kasi bukod sa iwas tinatambayan na yung motor mo, maporma pa at may auto-start pa. Kaso nga lang ngayon, wala akong available na two-way alarm. Pero hindi naman po pwede na wala akong ilagay na security sa aking motor. Dahil alam naman natin lahat, nagkalat ngayon yung mga kawatan dito sa ating bansa. Kahit saan ka magparada, walang safe na lugar. Maliban lang kung ipasok mo sa iyong kwarto yung iyong motor. Sabi nga ng kaibigan ko, doon sa Senado at sa Kongreso, mas maraming kawatan. Joke lang po. Dito gumamit lang ako ng halo switch kasi ito lang ang available switch na mayroon ako sa ngayon. Kahit ano namang switch, basta on and off, pwede natin gamitin sa D I Y na to. Tapos gagamit ako dito ng speaker or pwede rin busina. Ang positive ng speaker, isasama mo lang dito sa isang wire ng iyong switch. Tapos ang isang wire ng iyong switch, idudugtong mo lang o itatap mo lang doon sa accessories wire ng iyong motor. Dito sa halo switch, mapapansin nyo dalawa lang yung wire na ginamit ko. Wala na kasing harness to. Napulot ko lang kasi ito doon sa toolbox ko. Ang ginawa ko lang dito, hininangan ko na lang siya ng wire, yung kanyang common at saka yung normally open. Alin daw ba kasi yung common at saka normally open doon sa halo switch? Yan po yung may nakasulat na letter C, yan yung common. Yung may nakasulat naman na N O, yan yung kanyang normally open. Tapos hanapan mo na lang ng pwesto kung saan mo pwede ipwesto yung iyong busina or yung iyong speaker na gagamitin. Tapos ang iyong switch, ikaw na ang bahala kung saan mo ilalagay. Syempre dapat sa tago para hindi agad makita. Dito ko lang to nilagay para syempre sa content purposes, mabilis makita, mabilis ma-video at mabilis maintindihan. Yung isang wire ng aking halo switch ay dito ko na itinap sa wire ng charger. Yung stock na busina na pala ang ginamit ko dito kasi yung hawak ko kaninang speaker, nung tinisting ko ay hindi gumana. Siguro sira na yon dahil sa matagal na rin nakatambak doon sa aking toolbox. Mga pinaglumaan pa kasi yun ng dati kong two-way alarm. Sayang nga, nakaset up na sana dito. Maganda na yung kanyang pwesto, kaso nga lang nung tinisting ko is hindi na siya Buti na lang at nandito lang itong stock horn ko.
Gumagana.
Kasi nagpalit ako ng busina, yung loud horn na pangkotse ang ginamit ko. Tapos hanapan nyo na lang ng pwesto kung saan hindi ito makakasagabal at hindi makakaharang sa ating fairings. Ang isang wire pala ng ating busina or kung speaker naman na ginamit mo ay doon lang natin itatap sa negative ng ating motor or doon sa body ground ng ating motor. Pwede na yon. Pero syempre lagi nating ipanalangin na sana itong ginagawa natin ito is hindi magamit. Ibig sabihin sana wala namang magtangkang magnakaw sa ating Sasakyan. Pero syempre, iba na ang laging handa at laging sigurado. Mahirap na, ika nga nila, nasa huli ang pagsisisi. Kung meron kayong hindi naintindihan, pwede nyo ako i-P M or tawagan para one on one tuturuan ko kayo.